Hindi lang love, love na love.
What's up, mga ka-GV?
Tayo! Hindi na ba ako uuwi?
God.
Hindi na biro. Mag-enjoy ka.
Maganda ka kasi.
Tayo, inay.
Natural, nanay.
Sa akin. O, di ba wala kayo natutunan?
Gusto kita makatrabaho.
Ang sarap ng alam. Ano nga ba sinasabi ko? Wow. Love ko yan. Maganda ako, promise. Hello! Maganda. Ako, o di ba? <laughs> At ngayon po, meron po akong guest na kababata ko to, kumbaga sa industriya. Pareho po kaming child actress, di ba? At ngayon po, kailangan nating i-welcome ng bonggang-bongga ang Miss Best Actress na to, na ang dami ng hinatak na awards. Ayan, walang kupas po, Miss Gina Alajar.
Hey!
Oh, ano mama? <laughs>
Hello! Magandang magandang hapon, magandang araw, magandang araw po sa inyo lahat, sa iyong mga televiewers.
Maganda! Oo, di ba?
So good to see you again after a long, long time.
Oo nga, ang tagal, no? Oh, pero hindi ka nagsisi. Dahil umpisa pa lang, nandun pala ako sa pinto, tumichika na ako sa'yo, di ba?
Oo, oo naman, oo.
Tuloy-tuloy, walang patid, hindi humihinga.
Ang dami nating catching up to do, hindi ba?
Oo eh. Correct, di ba?
So, wala, dire-diretso. Ayaw mo na ngang mag-umpisa eh, di ba?
Ay, yun na nga eh, parang nakakaistorbo sila sa atin.
<laughs> Exactly.
<laughs> Kamusta ka na, ma?
Ako naman ay mabuti. Same, same kung sasabihin, hindi ba? Eh, wala namang masyadong happening sa buhay ngayon.
Mm.
Masaya lang ako with my grandchildren.
Wow, oo.
I have eight. I have eight grandchildren.
8 na ba sila? Ba't parang ang bilis nilang dumami?
And ang dami, di ba? Gaya tatlo kay Ryan, tatlo kay Jeff, tapos dalawa kay AJ.
Oo. Oh my God, di ba?
Pero ang kasama ko sa bahay ay si Jeff and his family. So I have three.
At least, gusto ko yun, may kasama ka.
Oo.
Kasi yan ang life ng bahay, may bata.
May bata. And nakakatuwa. Katulad ngayon, bago lang ako pumunta dito, hindi ba?
Oo.
Eh, nagme-makeup pa lang ako, nag-aayos pa lang ako, nagbibihis ako. "Where are you going?"
Hala ka.
Oh, sorry, I'm going to an interview. What is an interview? So I have to explain, di ba?
Lagot. Oo, explain talaga.
For promotion or ganyan. What is that? So I have to explain. Ang maganda, nung papaalis na talaga ako.
Oo.
"Oh, bye-bye everyone. I'm going na. Oh, kiss, kiss us," ganyan. And then, "What time are you coming back?"
Ay, lagot. <laughs> Lagot.
Lagot, hindi ba?
Yung mga nakakatakot na question yan eh, di ba?
Oo.
Kasi kung hindi, baka tumuloy sa shooting mo or sa tape.
Ay, oo. "Are you coming for dinner? Are you going to be with us for dinner?"
Oo. Eh, sarap sagutin, tentative.
<laughs> Baka
<laughs> Di ba? Sagutin mo siya, tentative. What's tentative? Not sure, you know? <laughs>
tatanungin nila sa akin, "What is tentative?" Yeah, not sure.
Not sure, worried.
<laughs> Not sure, yes.
<laughs> Just,
Yun ang buhay ko ngayon aside from, paminsan-minsan nagte-taping.
oo.
We made this movie nga.
Maganda, ha?
Yeah, maganda.
Oo, maganda.
Maganda, oo.
Yun ang maganda dun kasi Yung ginagawa natin, gusto din natin at the same time.
Exactly, oo.
Kasi tayo alipin ng mga pera dati, di ba?
Oo naman.
Ay, hindi, hanggang ngayon pa rin naman, kailangan po ng tao nangangailangan ng pera.
Hanggang ngayon naman.
Yun ang totoo niyan. Totoo yan. Pero ito po yung sinasabi namin bilang mga artista na, syempre po, pag sa set, masaya, nagtatawa na, naghahalakhakan, nagkwekwentuhan. Di ba parang nakakapag-patch up kayo ng mga times na hindi kayo nagkita, ng gano. Uy, ano ba kung ano latest sa akin? Ganito. Eh, sabi kasi ng apo ko, ganyan-ganyan. Apo? Yun ang pinag-uusapan, apo? <laughs> Di ba?
Oo, yeah.
Pero matutuwa ka dahil parang proud na proud kang i-share.
Yes, oo.
Yun ang sinasabi ko. Kasi, correct.
Kasi ibang generation na rin sila. You know, my apos call me bruh.
Totoo. Ha? Oh?
Bruh. Hey, dude.
Brr. Hi, dude, mga ganon.
Mga ganon. Kasi ganon sila sa eskwela.
My God, eh.
Ako naman, ina-allow ko because I'm learning something from them.
Oh, actually, mas marami tayong matututunan sa kanila eh.
But oo, because nga, di ba, ito na yung generation na yung mga kabataan, di ba, we have to understand them kasi hindi naman sila mag-a-adjust sa atin, tayo dapat mag-adjust sa kanila.
Kakaiba, kakaiba na. Oo, dapat mag-adjust sa kanila.
Yeah.
But not all the time.
Not all the time. Many depend.
Hindi ba siya, alam mo naman ang nanay mo, may pero, but not all the time.
<laughs>
<laughs> Yung mga bata, talagang iba, iba ang ano nila.
Iba sila mag-isip.
Up to a certain point din yung magpapasensya ako. Dahil kung ako kaya ko magpasensya sa inyo, dapat kaya nyo rin akong pagpasensyahan. Magtaka sila, bakit ma ang tawag ko sa'yo? Magtataka nga. Sabi ko, na, kanina pa nasa isip yun eh.
Oo.
Ma, bilang paggalang po yun. Kasi nga po, konti lang naman ang itinanda mo sa akin, konti lang eh. Kaya konti lang.
Konti lang pala. Pero before, nung mga bata pa tayo, kasi ikaw, bata ka pa nun, pero parang meron na akong asawa at meron na akong anak.
Oo.
Nandiyan na si Ryan at nandiyan na si Michael, di ba?
Mm. Ay, oo nga pala, no?
You used to come to the house, hindi ba?
Oo, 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 mm.
In Mandaluyong. Pero parang tingin ko sa'yo nun, ang bata-bata mo.
Eh, ang liit ko kasi.
Ah, hindi lang yun, pero dahil siguro maaga akong nag-asawa, so parang feeling ko bigla akong tumanda, hindi ba?
Mm.
Ganon.
Pero actually, hindi.
Pero ngayon, ganun lang pala, ilang years lang pala ang tanda ko sa'yo.
Oo.
Yun.
Ano, sa dami ng ginawa mo rin pelikula, di ba? Hindi naman din biro. Ano yung pinaka naging paborito mo dahil sa role mo ba? O ano? Naging close sa'yo, sa heart mo yung character na yun?
Marami. Malapit sa puso ko ang Salome. Brutal. And of course, moral.
Oo.
Malapit yan. Kapit sa Patalim, ang Ora Pro Nobis. And merong mga rason kung bakit sila malapit sa puso ko. Hindi ba? Kasi unang-una, like yung pinag-uusapan natin, yung role, yung storya, di ba?
Oo, yun. Yung story.
Okay, like Kapit sa Patalim and Ora Pro Nobis, it was said to be anti-government at that time, hindi ba?
Oo.
Subversive at that time. Kasi nga yung Kapit sa Patalim ni, ang tagal na showing yun eh. Mas na-showing pa ng una yun sa Cannes Film Festival eh, and some other parts of the world than yung showing dito. But, tanungin mo sa akin, nagsisisi ka ba na ginawa mo yung pelikulang yon? Kasi sinabing subversive yon, yung Sa gobyerno? Hindi. Kasi ang ganda-ganda ng story eh.
Oo. Hindi, tsaka ano.
Eye-opener yun eh. Hindi ba?
Correct.
Natututo tayo. Tayo mismo. Like, ako, natututo ako. Natuto ako sa pelikulang yun. Meron akong, oo, oo.
Meron kang nalaman, may naintindihan tayo.
Kasi di ba we ask, totoo ba ito? Totoo bang nangyari ito? Yung ganyan. Katulad na lang din ng gobyerno natin na kakagalit, hindi ba?
Yan. Ay, nako. Oo, ano ba yun?
Oo. Tayo
Tayo mukhang tanga, di ba? Di, nagbabayad tayo ng tax. Hindi ba?
Exactly.
Tapos makakita ka ng ganong eksena. Ang daming eksena nun, ha? Di ba?
Oo.
Ganon. Yung parang naawa pa sila sa atin.
But you know,
Uy, naman, kawawa naman. <laughs> That's nothing. Ganon.
yeah. And napakabagal ng investigation, so I think they're able to hide the money na. Di ba?
Wala na. Nagbabasa ka ng mga comments sa social media, di ba? Pag may show, naapektuhan ka ba sa mga comments? Kasi ako minsan naapektuhan ako.
Ay, oo naman, naapektuhan ako. Even though ayokong maapektuhan, but kapag yung tinitira ka na personally, hindi ba, personal na buhay mo na hindi ka naman nila kilala, yeah, nasasaktan ako, nasasaktan ako.
Yes. Oo. Alam mo talagang, oo.
Kala naman nila tayo, porke public figure tayo, wala tayong pakiramdam.
Oo, parang nabili nila tayo. Wala akong kasamang cash yun.
Oh, yeah, exactly.
Kung may kasamang cash, baka pumayag kami na magpalait sa inyo.
Exact.
Ang dami mo pa rin mga proyekto na pagsamahan. Madami tayong proyekto na yon.
Yeah.
Hindi nga nila alam yung Cofradia, di ba? Kasi syempre hindi pa sila pinapanganak.
Hindi, oo nga. Na, alam mo, nakalimutan ka na.
<laughs> Hindi pa kayo pinapanganak.
Cofradia, you played the young Cofradia.
Oo. The young Gina Alajar.
Oo. Oo, hindi ba?
Yun. Na,
Batang-bata ka noon, no?
uy, ikaw din kaya.
Teenager na ako noon. Then, Babaeng Hampas Lupa.
Sa babaeng hampas lupa,
And then, Sa Piling ng Aswang, yeah.
sa piling ng aswang. Ang ganda nung ginawa mo doon.
Galing ni Peke, hindi ba?
Oo. Ang ganda.
Oo.
Pati yung pagsasalita na oo, alam ko yan.
No, alam mo bang hindi?
Alam ko. Si ano, <laughs> yan ang nagdab, di ba?
Oo, ay, oo, kasi, yeah, kasi may sakit ako noon, nagkaroon ako, naoperahan ako.
Sinabi mo yun sa akin eh. Pero ang galing, galing talaga ni ano, no?
Pero oo, bumagay.
Kaloka. Oo, kumasa talaga sa mukha mo.
Oo, yeah. At saka yung look is kaya mong abutin ang langit.
No? Ayan, nagsama tayo doon, di ba?
Nagsama tayo doon. Oo.
Ikaw ang aking dakilang kapatid. Nag-open ang pelikula dahil tumutok na ganyan sa'yo at sumum in. Pak!
Oh.
Flashback.
Yes.
Oh, di ba? Nandun tayo sa Pasig River.
Oo. Oh, yeah.
<laughs> Do you remember?
Oo. Yes, yeah.
Na may lumulutang-lutang doon na tao. Ako pala yun. Sa mga bagets ho dyan, na ka-eksena ko habang sinasabi ko na ayoko nang masikip, ayoko, eh di ba yung kinikreate?
Oo. Well, that's an iconic line, di ba?
That's line.
Ay, ayaw sa'yo, ayoko na masikip.
Oo.
And you're all fully made up na ang ganda-ganda mo, no?
Oo. Para kami ni Tita, ano, Liza Lorena. Di ba pag nag-uso yung buhok na ganyan, oh.
Oo.
Kamukha namin si Sheena Easton.
Yes. True.
Iba rin yung mga kakisena natin, di ba? Yung mga sampalan na sunod-sunod.
Eh.
Tawan-tawa naman ako doon. Sabi ko, eh parang Manny Pacquiao lang ang dating ko dyan, ah. <laughs> Di ba?
Oo, oo.
Pak, pak, pak!
Eh, ikaw, ang lakas-lakas mo pang sumampal.
Eh, hindi ko nga malaman kung saan galing yun, eh.
Ay, parang na lahat ng galit, di ba?
Pero, ano, lahat.
Pero pag sinabi, pag nagtanong ngayon sa mga artista, sino ang artista na pinakamasakit sumampal? Number one ka na eh.
Oo nga, eh.
Number one ang pangalan mo.
Sana i-encash natin yun sa bangko, <laughs> di ba? Yung mga number one ko, i-encash natin sa bangko yan.
<laughs>
<laughs> Na-curious lang ako, anong nararamdaman mo pagka ka-eksena mo sina Tita Chato?
Oo!
Di ba? Ako may pakiramdam din akong ano eh.
Ano, yung, oo, noon, syempre bata pa tayo noon, hindi ba?
Oo, iba kasi. Mm.
On our feet, like, dapat hindi po pwedeng ano, hindi pa, oo.
Oo, di ba? On your toes. Gano'n, Maraming hindi pwede. Pero tingnan mo, sobra natin silang nirerespeto.
Mm.
Kahit na ano pa ang nadidinig natin na hindi maganda o maganda. Although alam mo naman maraming maganda.
Oo.
Tsaka tayo, mas maintindihan natin na mas madadagdagan yung kagandahan kasi ini-explain nila sa atin.
Mm.
Sobrang nang trending din ang isa mong eksena sa serye sa GMA, di ba? Naloka kami, may sinampal kang <laughs> bagong artista. <laughs> Nakarating ba sa'yo yun?
Ah, oh, oo.
<laughs> Nagta-trending yun.
Oo, nag-trending naman yun.
<laughs>
I had naman the instructions of Direk Ricky Davao.
Ah, okay.
Siya ang director noon eh, na sinabi talaga, kasi actually eksena yon nung bata, no, na kailangan kaawaan siya ng tao, ganun.
Oo, siya ang director pala. Oo, oo.
So, sabi niya, totohanin mo, okay? Ah, talaga ba? Oo, sige, pero
Oo, di ba? Ilan taon yung bata, ma?
nasa, siguro she was 18 or 19 yun. But then, sinabi ko lang sa kanya, si Claire Castro yan eh, anak ni Diego Castro. And this was her launching serye, no?
Oo.
So sabi ko lang sa kanya, hindi naman ako naglihim. Sabi ko, medyo kailangan talagang violent, ha?
Mm.
Kailangan saktan kita, pero hindi naman kita sasaktan. Ngayon, ang sekreto para hindi ka masaktan ay sumunod ka lang.
Sumunod ka lang.
Pag kinontra mo, masasaktan ka. Sabi ko, I will try my best not to hurt you, okay? Sabi naman niya, okay. Siyempre, inano ko siya sa cake, di ba? Yun yung mahirap doon kasi nginungod-gud siya sa cake, Nag-ano siya, kontra siya. Ayaw niya.
Ah.
Nararamdaman ko na nag-ano siya, na pumipigla siya.
Na pumipiglas, pumipiglas.
So, ang tendency ko is to really, eh, di ba?
Oo, idukdok siya doon.
So idukdok siya because yun yung instruction sa akin ng director na kailangan na meron siyang ano dito sa mukha, yung cake, yun, yung icing dapat sa mukha.
Buo yung mukha, puti. Yung icing na yun.
And then there's the other one. Ito yung ano, nag-trending talaga kasi it was a backhand slap. O pag turn ko ganon, abot kita. Ganon lang, okay?
Oo. Mm.
Eh, ang bata, siguro ni-nervous din, in-anticipate din niya kung ano. So, nung action, hinawakan niya ako dito, and then umatras siya, one step.
Ay, nakakaloka.
Eh, pag ganon ko, ang layo niya! Ang layo niya, hindi ko, eh, kailangan ko siyang sampalin. Di ang tendency ko, <laughs> parang sa isip ko, lumayo ka, kailangan kita habulin, pa!
Oo. Tama, pero tama, oo, hahabulin mo talaga.
Di ba? Habulin. Eh, so, yung paghabol ko ganyan, it was really loud. Yun talaga.
Putya.
Kaya pati sila Glaiza de Castro, pa, si Mike Tan, meron pa isang ka-eksena, <gasps> napaganon sila kasi nagulat din sila sa sampal na yon.
Na parang sabi nila, "Humaba ang kamay ni Mama Gina."
Humaba ng kamay, oh.
<laughs>
So pag gano'n, pa, gano'n. So, follow up ko pa ng isa, yun yung mag-asawang sampal, hindi ba?
Hmm. Ay, ang galing, oo, yun ang mag-asawa.
Oo, yun ang storya nun talaga.
Oh, nakakaloka pala.
Oo, kaya di ba, yan, tayo yung sukat, dapat sukat, huwag mong i-anticipate.
Mm, ang hirap, ah.
Kaya dapat tama ka, hindi na sinasabi.
Dapat hindi sinasabi.
Oo. Kasi i-anticipate nila.
Naku, ang dami kong ganyang ka-eksena.
Oo, di ba?
Ang dami mong naging katrabahong bagets. <laughs> Lalo sa mga serye, 'di ba?
Oo.
Sino-sino mga favorite mo? Meron ba, meron?
Meron because they're really nice people. They're really nice bagets. Si Glaiza de Castro is one of them. Mike Tan is one of my favorites. Rayver Cruz is very nice.
Oo.
Yan. Of course, si Barbie Forteza. At mga artista ko yan nung araw eh. Nung mga bata pa sila, meron kaming show dati, Twin Hearts.
Ah, talaga?
Ayan yan, si Barbie Forteza. Dati nandun yun si Joshua Dionisio until medyo nag-concentrate siya sa pag-aaral niya. Nandun si Jake Vargas, nandiyan si Bea Binene, Joyce Ching, si Derek Monasterio is, Hong Kong.
Ano ba 'to, kasi inaano mo sila, Mama, workshop?
We know workshop. Yeah, oo.
Wino-workshop sila?
Bago kami mag-start ng Twin Hearts, nag-workshop kami doon. I'm really, really very proud. Pero natutuwa naman ako. I'm truly very happy kasi like si Barbie is such a good actress. Ang galing. Alam mo, pag nakikita ko siya, nakikita kita. Nung bata, oo, dapat magkasama kayo, magkaroon kayo ng pagkakataon magkasama.
Ah, gano'n ba? Oo.
Kasi your comedic timing is the same. I'm sure mag-enjoy kang kabatuhan.
Ay, oo.
Oh, mabait na bata pa and very humble pa, no? Tapos, itong ngayon, sila Jillian Ward, sila Althea Ablan, sila Sofia Pablo, Is, nakakakitaan na rin ng magaling, ng pagbabago.
Pagbabago ng oo.
Kumbaga, hindi sila nagstay dun sa, okay na kami, may sumisigaw na fan sa amin. Nakikinig naman sila sa mga payo, di ba? Na, like si Jillian, nakikinig yan, di ba? Jillian, meron siya palaging, lagi siyang acting coach na nasa tabi because she wants to improve more.
Oo.
Si Althea is really good. Very, very good actress yan. I hope na magkaroon siya ng isang malaking-malaking project where she could really display the talent that God gave her. So I'm very proud of these kids talaga. And it's so nice dahil we're still around, to see these kids, diba?
Oo, yes.
And to really have an opportunity to act with them and kung ano man yung matututunan nila from you, from us, hindi ba?
Mm.
It's a blessing.
Oo.
Matututunan din natin from them.
Yes. Eto ma'am, may balita ako, aabangan kami sa'yo. Kuwento mo naman kami nitong bago mong pelikula.
Itong pelikula, under Viva Films, directed by Alessandra De Rossi.
Aba, talaga yung Alessandra talagang ano, ah, natutuwa ako.
Yes! Oo, yeah, this is her, I think, second movie. It's a dream project kasi, alam mo, 2 araw lang namin shoot yan.
Alin?
Yung movie.
Buong movie?
Yeah. Oo. Tapos, may rehearsals lang kami ng 2 araw. Yun yung challenge ng movie. It's like a big play. There's act 1, there's act 2.
Yes, oo.
No cuts. From sequence, let's say yung act 1 has 35 sequences or 39 sequences. We take that act 1 in one continuous take.
Pasada lang, oo. Oh my God.
Oo.
Broadway play ang ganyan, 'di ba?
Play nga, yeah.
Play talaga 'yan.
Oo. So, hindi naka-confine sa bahay lang. Isang camera lang yon.
Okey na isang camera lang kayo?
Ay, isang camera lang.
Paano nangyari 2 araw natapos niyo?
Eh, kasi, ay, isang camera lang yung ganun. So, yung 39 sequences na yon, it was blocked as, na merong din kasama yung movement ng camera.
Ang camera.
Sinusundan kami, bababa kami, pupunta kami sa basement, pagkatapos, merong papasok ng mga tao, lalabas kami, sasakay kami ng van.
Grabe.
Kailangan memorize mo kung ano yung nangyari at dapat memorize mo rin kung ano yung like in a play.
Oo. <clears throat>
Kailangan memorize mo din yung sinasabi ng mga co-actors mo kasi baka tumatalo na, kailangan you'll be alert.
Nag-stay, oo, tama.
That's why I'm so scared of this movie. Umpisa pa lang, first reading pa lang namin, takot na ako kasi sabi ko, my goodness, Alessandra, we're all senior citizens here. And hindi natin alam kung yung 30, buong 39 sequences, the buong Act 1 na yan, ay mamememorize namin.
Oo.
Kasi, the memory is not as sharp, no?
So, sabi niya, hindi. You know, that's what's nice naman about Alex. She had full trust in us. Hindi siya nag-ano na, oo nga eh, ba't nakakatakot eh. Wala siyang gano'n. Nung sinasabi ko yun, Alex, Alex, kaya ba namin ito? We're all senior citizens. Baka hindi namin kayang memorize ito. Kaya nyo yan. Kaya nyo yan. And it's so easy, sabi niya, pag nakalimutan mo yung linya mo, pumitik ka lang. Di ba?
Oo, pumipitik.
We do that, di ba?
Tayo ginagawa natin yun eh.
Pumitik ka lang. Pumitik ka lang. But it's different kasi kailangan mo ng timing. Hindi katulad ng may dalawa kang cameras. Pag nagkamali ka, merong sasalo, di ba?
Oo. May isang sasalo. Yung mahirap kasi isa lang, mama.
Oo. Isa lang. Tsaka, kaya yung timing mo, dire-diretso.
Mm.
And now, the second act naman has, I don't know how many sequences, pero ang running time was 30 minutes.
Alam mo?
One take lang din yon.
Oo, di ba?
Ang maganda, dun sa second act, we got it in one take.
Talaga?
Yeah. Good, good na sa one take. Kasi yung first act, parang mga tatlo or apat na times.
Wow.
Take four. From the top. Ha? Always from the top until the end of the 39 sequence.
Oh my God!
Nung we were done with Act 2 na we got it in one take, yung bang kami lahat, oh, ganyan, ang sarap, sarap, sarap ng pakiramdam.
Oo, kasi ang saya-saya nun, oh.
Ang sarap. May rain effect pa, ha?
Oh, gusto mo yon? <laughs> Without any spoilers tungkol saan ang pelikulang 'to, mama?
<laughs> It's about a very dysfunctional family.
Family.
Oo, na matatandang magkakapatid. You know, na all these years, meron pala silang hinaing sa bawat isa. Pero they never addressed it. Yun yung background nila.
Oo.
So until their mother passed away, and this is the second year death anniversary or first death anniversary ng mother. I'm not really sure. And so nag-gather lahat to celebrate the death anniversary.
Oo.
Ang title nitong movie na ito ay Everyone, Everyone Knows Every Juan. So, ang mga kasama ko dito I see Miss Liza Lorena, who plays our mother, Edu Manzano, Ronnie Lazaro, Joel Torre, Angeli Bayani, Ruby Ruiz, Kelvin Miranda, jm.
Mm.
De Guzman. Magaling yung jm. De Guzman. I told him that.
Magaling talaga yun.
I told him that. And even that Kelvin Miranda is a very good actor also. Ang maganda sa kanila kasi he takes their craft seriously.
Oo, sobrang seryoso.
Sobra, hindi ba? Thank you, thank you, Maria, for having me here. It's really so nice to be here.
Ay, oo.
Actually, matagal ko nang iniisip yun. Bakit kaya hindi ako iniimbita ni Maria?
Madami kayo, 'no?
Nakalimutan niya na ba ako?
Hindi.
Well, okay, it's okay. Alam ko naman hindi.
Hindi, hindi.
So, masaya ako dahil nandito ako. Not only to promote the movie, but to catch up with you.
Oo. Oo, nagkita tayong dalawa.
Nagkita tayo ulit.
Ma, maraming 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 salamat. At talaga, pinagkita talaga tayo ni Papa God, di ba?
Yes. Yes, thank you so much.
Kasi ang tagal na. At syempre po, para sa inyong lahat, huwag niyo pong kakalimutan panoorin ang pelikula
Oo. Everyone Knows Everyone. It's showing on October 22 in so many theaters. Sana po suportahan niyo ang pelikulang Pilipino.
Ang Pilipino. Tama yan.
And at sana mag-enjoy kayo sa pelikula as much as we have enjoyed doing the film for all of you.
Oh, di ba? Oh.
Thank you. Thank you so much. And thank you.
Thank you, thank you. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At syempre, nandito ho sa baba, oh, nandito po yung gagawin ninyo. Maraming salamat. Bye!
Bye.